Ayun guys, kain na tayo. Ito, mumukbang tayo ng inihaw na manok. Yun. Manok. Kainan tayo, tsaka ito yung sawsawan natin. Napakasarap to, guys.
Ito yung cheese.
Tsaka yung si cheeser natin, tuba. Galing ng Samar. Oh, ito yung partner niya. Ito yung masarap. Lime juice, Cokes. Ayos. Oh, di ba? Tapos na kumain, tuba-tuba tayo, tuba-tuba. Tuba ng Samar. Tara, kain tayo. Ng mga tropa. Lamon na lang tayo, lamon tayo ng lamon ito. Wala tayong magawa sa buhay.
Mapakondisyon.
Yun talaga ang lamang pag umangat ng manok. Lamang talaga yan.
Ay, dala ko na lang yung mga ko. So,
Bumubli ka sana.
Malamig man to. <laughs> Nakaw.
Masawa na ano. Yung may ano ba yan? Sili, tsaka to.
Doon sa taas, nilagay ko doon, no?
Saan?
Diyan taas.
Dito.
Gawa ko ng ano. Kalamansi lang tsaka sili.
Wala ko yun.
Ay.
May tuyo.
Kunting edit mo naman yung video mo dyan, pre, pag ano mo, pre.
Upload, oo.
Wala na edit-edit yan. Wala na intro-intro. Diretso na yan.
Dahil mag-edit.
Sabi nila, scripted tayo.
Dalawang piraso ng kalamansi.
Ang tuyo.
Taas!
Gagawin ka pa ng toyo, ang dami-dami niyan.
Asin yun.
Hindi mo man yung sili.
Grabe naman loob niyan dadala bukas. Tignan mo.
Sarap yun. Gisahin lang yun. Tsaka ano, gisahin lang. Yun yun.
Hindi man ako magaling magluto, no?
Hindi, gisahin mo lang yun. Lagyan ng, oo.
Pero malinis na yun, pre. Ang gagaling.
Gisahin lang yan. Lagyan ng luya. Yun yun. Tanglad. Ah, kahit yun lang yung ano, gisa lang. Sarap na yun.
Kaya pakuluan, pakuluan muna. Hindi pa.
Mapakuluan mo na. Tapos pakulo, tanggalin, tapos gisahin. Lagyan mo ng tanglad tsaka luya. Ah, sarap na yun. Ganun lang yun, gisahin na. Gusto mo lagyan ng dugo, pwede rin. Tapos kung tuyo-tuyo ka, lagyan mo ng dugo. So,
Para sa ng hindi.
tapos, bili ka ng Alfonso.
Ah, naku,
Sarap ng Alfonso niyan.
Yan,
Ano ba bukas? Ala, yung Lunes pala bukas, pasok pa ako.
Lunes. Sabihin mo lang di mo. <laughs> Pasok ka na yung Merkules.
So guys, pasok, bago tayo papasok, kain muna tayo.
Dapat sikat dito kasi ng asawa.
Papakondisyon.
Eh, pero lahat ng
Lahat single dito. <laughs>
itong tatlo na to guys, kung gusto nyo mag-mine, mine nyo lang yung tatlo. Kung sino gusto nyo yung tatlo guys, puro mga single to guys. Single.
Hindi, pagkabi. Sa akin to eh.
Pamain lang, pamain. Kung sino gusto.
Ang galing ko.
Ito, single. Single din to. Well, lakas ko kumain guys, pero hindi pa ako tumataba eh.
Na.
May alaga siguro ito sa loob.
Panay luklok man.
Alagang kamay.
Alaga kamay.
Alagang kamay.
Nangalay na yung kaliwang kamay ko lagi.
Asawan pre, oh.
Ito, ito. Masin yun.
Kailangan itapon ito kasi may bukas na pala. Asawan.
Ito.
May panay gawa.
Hindi man masira yan, pare.
Bukas na papunta.
Oo, kaya ng kilo bukas.
Ano, na mga tuwalya, design.
Patay. Patay yung dugis doon. Para nagdadala talaga yung 3 times ng sako.
Ang tarong bulaklak, sa loob.
Ano ba yan? Baboy?
Oo, oh, tarong bulaklak. Oo, masarap. Ito rin. Tarong bulaklak na sabi.
Pero kunti lang kainin mo kung may kunti lang kainin mo, blood na.
Ay, di ka pala pwede nun. Bibilang kita dingdong, pre.
Ay, oh, high blood kasi ako pag ano guys.
<laughs> Bilang lang kita dingdong para bawal ka man noon.
High blood ako. Dingdong na lang sa akin, dingdong.
Di man yan magsilbi sa'yo. <laughs> Dingdong lang yun sa'yo bukas. <laughs>
Order pa akong kanina, ulam kanina, lakas. Yung araw.
Doon sa Paranaque, mura tao. Mura tao.
Pag pauwi ka, pre, pag alam mo may pwede natin ulamin doon, nasabay ka na.
Tao nga.
Bili ka ng tahong, pre.
Tao nga, mura taon doon.
Bili.
100 lang yung isang gantang doon na ano eh.
Ngayon, bili ka bukas.
Bili mo. 100 lang doon.
Tapos pag pauwi ka, huwag ka nang daan ng kung saan-saan. Kasi umagahan natin, alas 10 na eh.
Hintay ka namin.
Alas 8 out ko, dating ko dito na alas 9. Isang oras biyahe.
Hindi mo kanina yung itlog kanina. Doon. Dinala ko yung tinapay doon kay Arlene, kaya hindi naman si Arlene kumakain ng mga ulam, mga ito, mga ulam, ayaw man kumain.
Alas 8 out ko eh.
Alam mo yung tinapay doon. Yung kainin niya.
Alas 8, dating ko dito mga alas 9, lagay mo, alas 9:20.
Alam na sa line chat mo, pre. Alam mo, pre. Hintay-hintay mo na.
Ayusin mo ba?
Wala. Focus tayo sa work. Kung sa work tayo, focus tayo. Sagabal lang yung sa buhay mga 2626.
Ah! Ay!
Kain ba kain?
Di ba nga, kasi yung pag-labal ko yung sila 25, pre, asawa ni ano.
Na.
Ano, asawa niya? Doon kanina eh. Ay, asawa niya, pangalan? Pangalan niya asawa niya, pre, yung Eric. Eric, no. Yung kanina doon, no? Punta at malabo niya yung ano kanina. Punta siguro yun, di ba?
Di man siya pinatay na eh. Ibang tare.
Back up niya, pre.
Sino tari sa mga Ariel?
Hindi. Hindi.
Hindi pa tari ni Ariel yun.
Magka, ano sila eh.
Baka tari na yun. Saan punta?
Kaya, mahiyain tayo eh.
Ayaw mo na? Huwag kang mahiyain yung kasama namin. Dahil?
Buti umalis na yung best friend ko dyan.
Yung Makati yun. Makati yung mga damit niya, Makati.
Kaya nga, buti umalis na.
Makati yung mga damit eh.
Kasi kanina, panay dungaw yung sa bintana kanina.
Makati yung trabaho.
Pinatigil na ako nito nung kasalin ako. Pinatigil ko rin natin. Grabe.
Panay drama, walis-walis.
Oo. Yeah. Yeah, bugok na. Ah, may walisin niya sa kalsada, wala man dumi doon.
Akala niya,
Lalaki, yung lalaki.
pusa, oh.
Oh. So, na naman tayo, guys.
Salamat sa sponsor lagi ng ulam namin.
Shout out kay Alpha 144, dating Paksa 74.
Shout out. Ang nagpapakain sa amin dito. Was out kay Chairman, nasa Samar, sarap buhay. Yung kaibigan yung dito. Ang nanalo si Dito.
Hindi yan katagal, 1,000.
Kaya,
Malak na lang yun.
Hindi, wala naman talaga akong balak ang sabungan, pero kung nalalaman ko nga,